Hindi po kami naghiwalay, biyuda po ako, kamamatay lang.
Hello, what's up mga kataho? Good morning, good morning everyone. Welcome to my YouTube channel ng Tatay Gimmy, Libreng Taho. Guys, pupunta tayo ngayon ng Moriones, Pier fourteen. Pupuntahan ko yung aking pinsan na si Ate Belen. Siya ay ilo na, wala na siyang magulang. Nag-iisa na lang siya ngayon. Mahigit thirty years na kami hindi pa nagki, hindi na nakita. Kaya pupuntahan ko siya ngayon doon. Dahil nga po, wala pong ibang magtutulungan, kundi kami-kami lang magpipinsan. Kaya pupuntahan ko siya ngayon doon dahil kailangan natin siyang tulungan. Tara guys, samahan niyo ako para pumunta doon kay Ate Belen. Ang nanay niya at saka nanay ko magkapatid. So siguro mag-isa na lang siya ngayon kaya kailangan niya ng tulong para mapabago yung kanyang buhay. So tara guys, samahan niyo ako. Kumusta ka, Ate Belen?
Oh, eto.
Oo, na.
So guys, yan yung pinsan ko. Siya po ay humihingi ng tulong.
Naku po, i-video mo.
Siya po ay tinutulungan ko. Kahapon, tumawag sa akin yung isang pinsan namin na lumapit siya ng tulong. So ngayon, binigyan ko po siya sa kahapon ng pambiling gamot dahil siya po ay wala na pong magulang, wala nang ama, wala nang ina.
Alisin mo muna kasi yung ano mo.
Solo flight na lang po siya. Mag-isa na lang kaya nakikisuyo na lang po siya dito ma mangi tuluyan sa kanyang kapitbahay dati. So yan po si ate, yung kanyang tinutuluyan. Yan. So guys, andito ngayon si Tatay Gimmy, Libreng Taho.
Vlog naman.
Sana po suportahan niyo po itong aking YouTube channel na Tatay Gimmy Libreng Taho. Meron po tayong napuntahan dito na isang isang single parents. Siya po ay may limang anak, ah, may anim na anak at siya ay walang hanap buhay at wala siyang tinitirahan.
Ay, ay. Walang
Nagpunta lang po siya dito sa kinupkop siya ng asawa ni Mang Mating na taga-probinsya. So si Mang Mating po ay nakakamag-anak din po ng aking pinsan sa Dante. Kaya si Ate Belen. Si Mang Mating ay patay na. So ngayon, ito po siya. Te, anong pangalan mo?
Beth Amparado.
Lido. Siya si Beth Amparado. So anong, kailan kayo nagkaiwalay ng asawa mo?
Hindi po kami naghiwalay, biyuda po ako, kamamatay lang.
Oo, namatay po asawa ko tapos ngayon wala na po akong matira, nakikiakit lang po ako kay Ate Rose at wala po akong trabaho, hirap na hirap po ako ngayon, anim na anak ko, ako lang mag-isa.
So,
Nag naghahanap pa po ako ng trabaho, wala pa pong ano, bakante. Parang hirap na hirap po ako sa kalagayan ko. Kasi mag-isa lang ako ta's ano, nag-aaral ang mga anak ko.
so,
Sa mga pangangailangan sa mga anak ko sa pag-aaral, siyempre po kulang na kulang.
so asan yung anak mo?
Ito po isa, tas yung isa yung kanina, tapos yung iba, siyempre masikip na kami, nasa labas po natutulog.
So,
Iba diyan natulog pa. Kasi anim sila, hindi naman magkasya, nakikisiksik nga lang kami.
Bangketa.
so dito lang kayo rin uma, nakikituloy kay la ate.
Na Mm.
So, nag-uupa kayo. So, hindi, hindi sila makabayad ng upa dahil sila ay walang trabaho.
Opo, simula namatay yung asawa ko, hindi na hindi ko na po kaya magbayad sa ng upa. Kaya tubig, ilaw, kaya na ano na rin po ako, sobrang hirap na hirap na po ako kasi nag-aaral po yung mga anak ko, high school na po yung dalawa. Eh, gusto ko po makapag-aral ang mga anak ko.
So, manawagan ka dyan sa live natin, sa ating mga viewers, sa lahat ng sasabihin mo, manawagan ka para pag mapanood po nila, meron silang uh, makapagbigay sila ng tulong sa ating mga viewers na manonood.
Ako si Miguel.
Anong sasabihin mo dyan sa ating mga viewers?
Ah, sana
Ah, manawagan ka.
sana po sa mga viewers, ah, sana matulungan nila ako kung may may tulong sila. Sa kalagayan ko na 'to, napakabigat talaga ng ano ko, kalagayan ko na mag-isa lang ako.
Kalagayan.
Kamamatay lang ng asawa ko, anim pa 'tong anak ko, nag-aaral pa, wala akong kamag-anak dito. Kinupkop lang ako ni Ate Rose. Ah, nangupahan ako pero sa ngayon hindi na ako pinapaupa dahil namatay na nga asawa ko. Eh, nagsiksikan na po kami, ang iba kong anak nasa labas natutulog. Yung tatlo ko pong anak hindi na po nakapag-aral dahil siyempre hirap na hirap na talaga, minsan hindi pa nga nakakain.
So, yan guys, sa akin mga followers at mga subscriber, yan po yung vlog ni Tatay Gimmy ngayon at nagpunta si Tatay Gimmy ngayon dito sa lugar na ito. Nagkataon din po na dito rin po yung aking pinsan na si Ate Belen. Yan po si Ate Belen.
Eh, atin, akin din po tinulungan. So ito naman po ang isa, nakiusap din na para may vlog siya, para maipakita ko po rin sa inyo yung kanyang kalagayan na siya po ay may pamilya, may mga anak. So ang asawa niya namatay na, kamamatay lang. So meron siyang anim na anak, yung tatlo nag-aaral.
Yung tatlo po hindi.
So yung isa maliit pa, yan po yung bunso.
Hindi po yan, may maliit pa dyan.
Uh, may meron pa palang maliit dyan.
O yung pinaka-bonso, yung ah, pang-anim.
Ayun. So guys, hanggang dito na lang po yung video ni Tatay Gimmy. Maraming maraming salamat po. Mabuhay po kayo. And God bless you all. Mabuhay po kayo.